Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Baliw! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Baliw! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? May ibang tao, ang bunga ng mahinang kalooban at pag-iisip ay nagkakaroon ng karamdaman sa isipan, nasisiraan ng bait o nagiging baliw. At sila na nawawala sa sarili ay maaring makapagsalita at makagawa ng krimeng kahindik-hindik. Ano-ano kaya ang mga palatandaan ng isang taong baliw? Iyan ang ating aalamin sa pagsimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hello?
Hubert?
Ito nga, sino to?
Ang Mama Lucy mo ito.
Um, Mama Lucy, ka- ka- kayo pala.
Eh bakit kanina pa ako tumatawag? Matagal bago mo nasagot ang telepono.
Kasi po,
Walang hiya ka, Hubert! Walang hiya ka!
Sino yung nagmumura sa'yo, Hubert?
si, si, si Cory yun, ma, anak niyo.
Ba- bakit parang galit siya?
Walang hiya ka!
Eh, hindi ko nga po siya maintindihan eh. Kaya matagal na po kaming hindi nakakadalaw sa inyo. Na, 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 nagiging sumpungin ho siya, na, nagiging bayolente po si Cory. I- ilang buwan na pong madalas, basta na lamang siya nagagalit sa akin ng walang dahilan.
Hoy!
Inaaway niya ako, minumura, sinasaktan.
Ikaw ang nananakit sa akin, walang hiya ka!
Ah, ah, Hubert, pwede ko bang makausap ang anak ko para maawat ko siya sa pang-aaway sa'yo?
Kakausapin ka raw ng mama mo.
Ayoko! Ayokong kausapin kahit sino!
Mama Lucy, ayaw daw po kayong kausapin ng anak niyo.
Walang hiya ka! Bitiwan mo yung telepono! Ali!
Ba- bakit mo hinampas ang kamay ko, Cory? Nabitiwan ko tuloy yung telepono habang kausap ko mama mo.
Walang hiya ka kasi eh! Nung minsan nag-away tayo, sinakal mo ako!
Hindi ko gustong saktan ka. Nabigla lamang ako noon dahil na rin sa pananakit mo sa akin.
Ganon?
Hindi ko sinasadyang nasakal kita ah.
Hayop ka! Nang sakalin mo ako, hindi ako nakahinga! Muntik mo na ako mapatay! Walang hiya ka!
Patawarin mo na ako.
Kaya gaganti ako sa iyo! Gaganti ako! Hindi lang kita sasampalin. Ikaw naman ang sasakalin ko ng ganito!
Huwag, huwag mo akong sakalin.
Ayan! Ganyan!
Hindi ako makahinga.
Hayop ka! Hayop ka! Pipigain ko yung leeg mo! Dudurugin ko yung lalamunan mo! Papatayin kita!
Huwag, Cory! Huwag! Ay! Sino yan?
Ako, Hubert, ang Mama Lucy mo.
Ba- ba- bakit po kayo na parito?
Ah, Hubert, kakausapin ko sana kay ni Cory. Pagkakasunduin,
Eh, hindi na po kailangan, ma. Okay na kami ng anak niyo. Nagkasundo na po kami.
pwede ba akong pumasok para makita at makausap ang asawa mo? Matagal na kasi kami hindi nagkikita at nagkakausap.
Huwag na po, ma.
Wag na.
Oo. Kasi natutulog si Cory sa kwarto namin sa itaas. At basta nakatulog po siya, ayaw na ayaw niyang may istorbo siya ng kahit na sino.
Eh, pero Hubert...
Pasensya na po, pero hindi ko kayo maaaring papasukin. Ayoko pong sumpungin na naman si Cory. Kapag naistorbo siya sa pagtulog niya, baka maging bayolente na naman siya.
Uh, pero...
Kaya umalis na kayo, ma. Umalis na ho kayo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Baliw! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Parang ibang tao akong pinagtabuyan ng manugang ko na magpunta ako sa bahay nila. Kaya parang gusto kong mag, maghinanakit sa kanya.
Magulo po pala ang buhay may asawa ni Cory, Tita Lucy.
Oo, Karen. Hindi na ako magkakaila sa iyo dahil pamangkin naman kita at asawa mo na yung kasama mo na si... Ah, uh,
Freddy po, tita.
ah, Freddy.
Opo.
Pasensya na sana ha. Hindi ko agad natandaan ang pangalan mo nang ipakilala ka sa akin kanina ng asawa mo.
Okay lang ho.
Nagpo-problema kasi ako sa nag-iisang anak ko.
Tita, bakit po magulo ang pagsasama ng anak niyo at ng kanyang asawa?
Ayon sa manugang kong si Hubert, naging sumpungin daw ang, ang asawa niya.
Paano po nangyari yun, Tita? Mabait naman yung anak niyo, ah. Si Cory nga pinakamabait sa lahat ng pinsan ko. Mula pagkabata, close na kami. Kaya nga, nanghihinayang ako nung kasal niya kasi nasa abroad ako noon nung mag-asawa siya. Kaya hindi ako nakadalo. At saka hindi ko pa nakikilala yung napangasawa niya.
Mabait naman ang napangasawa ni Cory. Siya ang namamahala sa motel na minana niya sa yumao niyang mga magulang. Nakatabi lang ng bahay na tinitirahan nilang mag-asawa. Malayo nga lamang yun dito sa bahay ko kaya hindi ko mapuntahan agad.
Balak pa naman sana namin ni Freddy na pumunta kina Cory. Para nga magkakilala kami ng asawa niya. At para makilala niya rin ang asawa ko na si Freddy.
Mas mabuti nga pumasyal kayo mag-asawa kina Hubert para makita niyo at makausap si Cory. Para sa ganun, malaman ko rin ang kalagayan ng anak ko.
Ninang Lucy, kumusta na ho kayo?
Uh, okay lang ako, Rod.
Buti ho pagkatapos ng duty ko sa presinto, nadaanan ko kayo nag-aabang ng masasakyan pa uwi. Kaya idadaan ko na ho kayo sa bahay niyo bago ako umuwi para magkakumustahan naman tayo.
Okay lang naman ako, Rod. Nasanay na ako mag-isa sa buhay mula na mabiyuda ako at mag-asawa yung kinakapatid mo si Cory.
Ang akala ko ho, pumisa na kayo sa bahay ng anak niyo at ng kanyang napangasawa.
Yun nga sana ang gusto ko. At gusto rin ni Cory nung bago pa siya mag-asawa. Para sa ganun, eh, hindi kami mapalayo sa isa't isa. At para hindi ako mapagsolo sa bahay. Pero,
Pero ayaw ng manugang niyo.
ewan ko ba?
Paano hong ewan?
Eh, hindi ako magkakaila sa'yo, Rod, dahil inaanak kita sa binyag.
Hindi ko maintindihan ang manugang ko. Mula na makasal at magsama sila ni Cory, parang iniiwasan niya magkita kami ng anak ko.
Hindi ko pwede yun.
Ganon ang ginawa niya sa akin nung minsan dumalaw ako sa bahay nila. Hindi niya ipinakita at ipinakausap sa akin si Cory.
Ninang?
Rod, matutulungan mo ba ako malaman ko kung ano ang kalagayan ng aking anak?
Magche-check-in ka ba dito sa motel?
Hindi. Pulis ako.
Alam kong pulis ka dahil naka-uniforme ka eh.
Kinakapatid ko si Cory na asawa mo dahil ninang ko sa binyag ang kanyang mama. Napadaan ako rito dahil kukumustahin ko sana ang asawa mo.
Wala sa bahay namin si Cory.
Nasaan?
Hindi ko alam. May pagkakataon na umaalis siya nang walang paalam.
Kailan ako pwede magbalik para makumusta si Cory?
Mas mabuting huwag ka na magbalik.
Um, bakit?
Ayaw ng asawa ko na binibisita siya ng kahit na sino. Kahit pa pulis na kagaya mo.
Um,
Naintindihan mo?
Ma, huwag na kayong tatawag dito sa amin.
Hindi naman kita maintindihan, Cory. Natuwa nga ako na ikaw ang sumagot sa tawag ko. Nakausap kita. Ay, bakit ayaw mong kumustahin kita? At bakit ayaw mong dalawin kita?
Huwag na kayong magtatanong.
Anak!
Basta, huwag na kayong tatawag dito. At lalo huwag kayong pupunta rito.
Cory!
Huwag na huwag kung ayaw niyo magalit ako sa inyo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Baliw! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Napaluha si Aling Lucy sa pagbabawal sa kanya ni Cory na dumalaw siya dito. Kaya awang-awa sa matandang babae ang pamangkin niyang si Karen at ang asawa nito. Ari magpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kunana sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hmm?
Hmm.
Freddy, kawawa naman si Tita Lucy.
Hmm. Naku nga eh. Nagsasolo na siya sa bahay nila. Hmm. Ayaw pang pumayag ni Cory na dumalaw sa kanyang mama niya. Kaya lalong namimiss ng tita mo ang kanyang anak.
Hmm, kung papayag lang sana si Tita Lucy ang pumisan dito sa bahay natin.
Tama. Para matikman niya mga lutong pinag-aralan mo. Gaya nitong masarap na ulam natin ngayon.
Pero mas masarap magluto si Tita Lucy, kaya nga gusto ko siya makasama.
Eh, kaso ang anak niya ang gusto niyang makapisan.
Kontento naman daw si tita ko na magsolo siya sa buhay. Basta paminsan-minsan niya nakikita at nakakausap ang anak niya. Kaso, pinagdadamot yun sa kanya ni Cory. Kaya nga nagtataka ako eh.
Eh, Karen.
Bakit kaya parang nawalan ng amor ang pinsan ko sa sarili niyang mama?
Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan?
Nakakasama ka ng loob ko rin. Ilang buwan pa lamang tayo nagsasama, parang, parang nawalan ka na ng amor sa akin.
Kasalanan mo.
Bakit ako sisisihin mo?
Nagpakasal na nga ako sa'yo pero nagdududa ka pa rin na may lalaki ako.
Kasi nga umaalis ka ng bahay nang walang paalam. Kaya, ikaw ang nang-aaway sa akin.
Kaya inaaway mo ako?
Nakikiusap lang ako sa iyo na magpaalam ka naman sa akin kung aalis ka. Nagalit ka na.
Bakit hindi ako magagalit? Eh, wala kang tiwala sa akin. Kaya parang nasusunog ako sa bahay na to.
Kaya aalis ka na naman?
Wala kang pakialam.
Uh, hindi ka bababa sa hagdanan. Hindi ka alis.
Alis ka! Bitiwan mong braso ko!
Hindi! Huwag kang magpumiglas. Baka mahulog ka sa hagdan.
Bitiwan mo sabi ako! Aalis ako kung gusto ko at wala makakapigil sa akin!
Cory, huwag, huwag ka magpaba!
Ah! Nadulas ako!
Cory!
Mahulog ako sa hagdan! Ah!
Cory!
Saan nahahantong ang pagkakahulog sa hagdan ng asawa ni Hubert? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Junior, Rosana Villegas, Lionel Benjamin at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.